Wow.
Tumatawag ka?
Hindi.
Ah, kita ko may tawag. Ako magkaano ako eh.
Hindi yan din.
Nakita ko lang may call na, kala ko tumatawag ka. Kaya ano na.
Hindi rin. Hindi ako madaming gagawin ako magluluto, mag-ano, pagkain.
Sige, sige. Parang kakakain mo lang ah.
Hindi, hindi. Kanina nagmerienda kami.
Ah, kamusta, kamusta?
Eh, bye.
Okay naman.
Asa na? Asa?
Okay, sige, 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 sige.
Ginagawa ko. Bye-bye.
Gagawa lang ako ng vlog. Bye-bye. I love you.
Bye.
Bye. Alam nyo ba yung salitang sana all? Ano, marami ako nare-receive niyan, sana all. Kasi sa sakit natin, yung iba napapasana all na lang sa mga ginagawa ko. Yung mga kaibigan natin na palagi ang nanonood dito sa mga vlog ko, dito sa channel ko, alam nila ang pinagdaanan ko. Alam nila kung gaano katagal na ako naghihirap o naghirap sa sakit na GERD, acid reflux, anxiety, depression. Hindi ko nga alam kung paano nangyari to. Kasi dati iniisip ko wala na eh. Wala na akong kaligayahan. Wala na mangyayari sa buhay ko. Hindi ko na kakayanin yung pagtatrabaho na dapat kong gawin para sa pamilya ko. Hindi na ako makakaalis sa pamamahay namin kasi natatakot na akong lumabas ng bahay namin. Natatakot na akong magtrabaho. Pero ang lahat na yon naging okay. Takot na akong kumain ng kung ano-ano. Ultimo pagkain, kahit anong klase pagkain, parang ayaw ko na. Parang natatakot na ako, parang magkakasakit lalo ako. Yung mga gagawin, yung happiness, takot na ako sa kaligayahan. Bakit? Kasi tatamaan na naman ako ng sakit. Kahit nga yung ano, yung ligaya para sa pamilya, para sa mga anak ko, lalabas, hindi ko na magawa. Biglang isang araw na lang, nakita ko, sarili ko, nagagawa ko na yun. At yun yung sinasabi ng mga kaibigan natin na sana all. Juice. Marami ang takot sa juice. Alak, alam niyo naman, mga vlog na ginagawa ko, may mga kasamang alak minsan. Talagang pinapakita ko na kaya kong gawin yung mga pinatatakutan ng iba. Number 1 din, isa din sa numero unong kalaban natin, tsokolate.
Tsokolate, napakasarap niyan. Pero napakahirap niyan sa sakit na meron tayo. Papahirapan ka niyan. Pag kinain ko ito, sasabihin na naman ng iba, sana all nakakakain ng tsokolate. Yung alak, pinakikita ko, sinashot ko. Bakit? Para makita nyo na hindi porke bawal, sasabihin, sasakit na naman tiyan mo, papahirapan ka niyan. Ito yung gusto kong ikwento sa inyo. Ito yung gusto kong i-vlog. Ito yung gusto kong i-share sa inyo. Time management. Saan ba ginagamit yung time management, mga idol? Sabi ng iba, pasaway daw ako kaya daw ang tagal-tagal ng sakit ko. Bakit? Isa lang tatanong ko sa'yo. Pag ginawa mo ba yan, yung sakit mo, mababago? Pag hindi mo ba ginawa yan, yung sakit mo mababago? Parehas lang naman ah. Pag ginawa mo at pag hindi mo ginawa, hindi mababago. Ngayon, ang sakit na meron tayo, na ma-manage. Yan lang yung gusto kong ipaliwanag sa inyo. Yan yung gusto kong i-point, yan yung gusto kong i-share sa inyo. Kaya nga yung salitang time management, nakokontrol yung sakit natin. Bakit okay lang ba sa iyo na mapunta ka sa kalungkutan? Naranasan ko yan. Nangyayari sa akin yan. Ang sarap ng chocolate, oh. Kasi pag nandun ka sa kalungkutan, hindi ka makakatikim ng chocolate kasi nasa isipan mo makakapinsala sa'yo. Bakit? Pag hindi ka ba kumain ng tsokolate, hindi ka na mamamatay? Hindi ka na magkakasakit? Kasakit ka pa rin naman ah. Parehas lang din naman yan ah. Ngayon, para hindi mo maramdaman yung sakit, kailangan natin ng time management. Dami ko mga vlog na ginawa. Ito, powder to. Na kinanaw ko, yung lemonade. Tapos linagyan ko ng tawag dito, pipino. Artificial. Yun yung pagkukwentuhan natin, mga idol. Yung time management. Ano? Yung time management, hindi lang yan sa mga bagay na trabaho o ano, pati sa sakit natin. Kailangan natin i-control, kailangan natin i-manage yung lahat ng gagawin natin, lahat ng kakainin natin. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng time na maging masaya. Kung natatandaan nyo yung video na ginawa ko last episode, ilang, padalawa ata yun, yung nasa BGC ako. Yung happy hormone. Alam nyo, ang karanasan ko sa sakit natin, Yung tumatawa ng sakit, habang tumatagal, nararamdaman natin palala ng palala. Kasi, nagiging malungkutin tayo, nagiging malungkot tayo. Habang nagiging malungkot tayo, madami yung trigger na tumatama sa atin. Kasi ganun eh, humihina yung immune system natin. Alam niyo, isa sa pampalakas ng immune system, maging masaya ka. Ito, gawin mo yung mga gusto mong gawin para maging masaya ka. Pero, ingat ka. Kailangan, kontrolado mo ang lahat. Kailangan, alam mo kung kailan mo gagawin. Alam mo kung pinaghahandaan ba. Yung pinaghahandaan. So, yung kausap ko sa phone, sa video chat. Misis ko nasa ibang bansa. Yung isang linggo, andito siya. Kaya ako nasa BGC. Kaya may mga kapamilya niya na galing Amerika. Matakaw na ako, mga idol. Mas payat ako doon dati. Pero katawan ko talaga, payat talaga ako. May mga kapamilya akong payat. Pero mas lumaki ako, mas tumakaw ako. Noong una, nahirapan ako, nagti-trigger. Pero hindi naglaon, natutunan ko yung ito, time management para sa pagkain. Na-control ko, tuloy-tuloy ang kain ko, yan. Tumatama sa akin yung sakit, pero hindi naman ganun kahirap katulad noong una na hindi ko alam kung paano kontrolin. Tanggapin mo na makakaranas ka ng hapdi, ng kirot, ng sakit, pero kaya mo. Ano? Ang mahalaga dyan, naayos mo yung buhay mo sa panahon na may sakit ka. Hindi siya nagiging sagabal sa trabaho mo, pang araw-araw mong ginagawa. Ano? Yun nga, yung happy hormone, malaking bagay yan. Saan ba nakukuha yung happy hormone? Mag-happiness. Mag-enjoy ka <laughs> sa mga ginagawa mo, kung ano man yung bagay na nakakasaya sa'yo. Ano, maging may bonding sa family, sex, kasama yan. Madami, basta yung maging masaya ka, maging maligaya ka, lalabas din yung happy hormone. Yung happy hormone, mas mabilis pagaling sa mga nararamdaman. Kita nyo yung ano, yung may mga sakit. Ano, ikaw na lang yung naranasan mo. Kapag ka may bumibisita sa'yo, nakukwento ka, nakikipagkwentuhan ka, maligayang nararamdaman ka, nagiging, ano, nababawasan yung moody mo, nararamdaman mo, nagbabago yung pakiramdam mo, nagiging mas okay. Ano, kasi nauunawaan ka ng mga kakwentuhan mo. Ano, lalo na pag pinagkukwentuhan nyo yung mga nakaraan nyo, yung mga happiness nyo. Ikaw mismo ang magsasabi na nararanasan mo yun. Di ba?
Pag nakakain mo na yung mga paborito mo na dati hindi mo makain, nagiging masaya ka, parang feeling mo mas mabilis kang lumakas, mas mabilis kang gumaling sa sakit na nararamdaman mo. Takaw ko, no? Nya, family bonding katulad ng ginawa ko nung isang linggo, dumating misis ko, at dumating din yung mga kapatid niya galing Amerika. Kaya nga lang, di kami nakasama sa Boracay. Dapat kasama kami. Hindi ako nakasama kasi may exam yung anak ko. Ano? Yun mga kaibigan, yung isa sa mga tip na ma-share ko sa inyo. Kailangan mapalabas mo yung happy hormone mo para mas mabilis kang gumaling. Ano? Kaya nga suggestion ko kapag may sakit ka, nararamdaman ka, mas ano ka pa na tumawag ka sa mga kaibigan mo talaga para makakwentuhan mo, makabanding mo kahit sa phone, sa messenger. Kasi mababawasan yung hirap na nararamdaman, no? Yan ay kaya ko sinasabi, hindi try eh. Karanasan ko talaga, ginagawa ko na. Ano? At yun, katulad nitong ginagawa kong to, huwag ka matakot sa mga pagkain, lalo na kung gusto mo. Kailangan lang alam mo kung papaano mo kainin, kung kailan mo kakainin. Mahalaga dyan, napapalakas mo muna ang sarili mo. Sabi ko nga sa inyo, yung mga gagawin mo, bonding-bonding, family bonding, mga ganyan, friends bonding, lahat ng bonding, kailangan, nakaset. Kailangan bago mo gawin yon, maganda yung resistensya mo. Kasi ganoon na talaga tayo. Mabilis tayong bumaba ang resistensya sa mga pagkain na hindi dapat kainin natin dahil trigger sa atin. Mas mabilis na magpababa ng resistensya katulad nito. Trigger to. Pero ginagawa ko. Kasi alam ko naman kung paano ko kontrolin eh. Yun. Kailangan yung mga trigger medyo before na gagawin mo yung bonding, kinokontrol mo muna. Kinokontrol mo muna, pinapalakas mo muna ang immune system mo. Para pagdating ng araw na lalabas ka na kasama ng mga kaibigan mo o kapamilya mo, hindi ka matatakot kumain, hindi ka matatakot na lumabas, at kayang-kaya mong labasin yung happy hormone. Dahil kapag may sakit ka, hindi mo mafe-feel yung saya. Ano, mahirap i-feel yung saya na may nararamdaman ka. Pero Ano din naman, kung sa bahay ka lang na andun, pupuntahan ka, pasasayahin ka ng mga kaibigan mo, lalabas yun eh. Pero kung napapagod ka, nasa labas ka, ikaw yung ang lalabas, ikaw yung aalis, ano, mahirap palabasin ang ligaya nun kasi napapagod ka. Ano, napapagod ka, naramdam na ramdam mo yung hirap, yung hirap na hirap ka. Ano, kaya bago mo gawin yon, bago ka lumabas, bago ka gumimik, nakasama mga kaibigan mo, kapamilya mo, kailangan malakas yung resistensya mo. Ano, papaano ba natin palakasin ang resistensya? Katulad ng mga binabanggit ko sa mga vlog na ginagawa natin dati, ano, ulitin ko yan mamaya, ano, pagkukwentuhan din natin yan, ano, para sa mga bago na nakapanood ng mga vlog na to, itatakal natin yan kahit mabilisan, ano. Yun nga mga idol, papaano nga ba natin papalakasin ang ating resistensya o papaano nga ba natin ihahanda ang ating katawan para sa gagawin natin na bonding time? Ano, kasi yun nga, naka-schedule naman, kailangan schedule natin yung bonding time natin kapag lalabas tayo. Ano, yung katulad natin, kasi nga hindi tayo basta-basta na anytime sasabak kasi mabilis nga bumaba yung resistensya natin, lalo na kung may mga mabibigat tayong ginagawa, ano. Yun. Ganito mga idol, katulad ng mga kwento ko dati sa mga vlog na ginawa ko, ano. Siyempre, panatili natin yung mga food supplement natin. Ano, kailangan lagi tayong kung gumagamit ng food supplement. Kasi yung food supplement, ano yan, kumpleto na supplement na para sa resistensya natin, palakas ng resistensya natin. Ano? Kung prutas-prutas lang kakainin natin, kaunti lang yung makukuha natin doon mga vitamins at saka kung ano-anong mga kailangan ng katawan natin. Ano? Ngayon, kung sa food supplement, inipon na yun doon eh. Inipon na yun doon, marami na, ML na siya, ano, pag ininom natin siya o kinain natin siya, madami na yung papasok sa katawan natin. Ano, kung kailangan ng ating sa blood flow, kung kailangan ng ating sa flu, hindi na tayo tatamaan basta na, alam niyo isa sa pinaka ano, yung mga sakit na mga minor sakit, ano, halimbawa flu, kapag ka nagka-flu ka, automatic dadapo agad din sa iyo yung si GERD o si acid reflux, lalo na si anxiety, kasi may kaakibat na takot na agad yan eh. Ano, Kailangan din natin yung vitamins. Kailangan natin uminom ng vitamins. Ano, kasi lalo na kung mabilis kasi tayong sumakit ang katawan. Mabilis tayong mangimi o mangimay. Ano, yung namamanhid. Ano, mabilis tayo niyan. Kasi nga part yan ng sakit natin. Ano, kaya kailangan kompleto tayo sa vitamins. Ano, food supplement, vitamins yan. At huwag niyo kakalimutan yung exercise. Alam niyo na mapapalaban ka sa biyahe, mapapalaban ka sa mga paglalakad, <laughs> mga ganyan. At least kung bago mangyari yon, kondisyon ka dahil sa exercise mo, hindi sasakit yung katawan mo basta-basta. No? Yung may mga GERD, mabilis sumakit ang katawan niyan. Sumakit yung likod niyan, sumakit ang mga joints, yan. Karanasan natin yan. Ako, malimit ako ganyan. Pero kung nag-exercise tayo, mababawasan yung ganong kondisyon. Ano mga idol? Huwag natin kalimutan na kapag ka may ano tayo, may schedule tayo na lalabas, alam natin nakakain tayo ng kung ano-ano, katulad nito. Katulad nung papakita kong video sa inyo. May mga video clip ako nakuha doon sa mga paglabas-labas namin. Hindi lahat ng mga ginawa namin doon nakuhanan ko ng video clip kasi hindi ko naalalang gagawa ko ng vlog. Kasi nakapokus yung utak ko sa masaya ako. Ano, yun, naalala ko lang nung pahuli na sabi ko kailangan ko ata ng video clip para makapag-share ako sa mga kaibigan natin dito sa vlog. Kaya yung pahuli, nakuhanan ko ng video clip. Medyo makikita nyo nag-i-enjoy ako. Makikita nyo lumalabas talaga yung happy hormone ko sa mga napupuntahan ko, sa mga ginagawa ko. Yan. Kailangan natin mag-detox. Ano, dahil nga yung mga pagkain, alam natin di chemical yan, at least hindi papatong dun sa toxic na nasa katawan natin. Lilinisin muna natin yung ating katawan bago natin dagdagan muli ng toxic. Ano, before na makadating ka sa ano, para tuloy-tuloy na kondisyon ka, mag-detox ka ulit. Ano, after at saka before, ano, kailangan nagdi-detox ka. Kasi yun nga, sabihin natin na nakaka-recover tayo, nakokontrol natin, pero kailangan pag-ingatan natin sarili natin. Yung mga food na trigger sa atin, medyo bawasan muna natin habang nagkukondisyon tayo ng katawan dahil may pupuntahan tayo o may pinaghahandaan tayo. Ano? Yung oras, tamang oras o bilang o dami ng ating pagtulog. Kailangan kondisyon tayo. Kailangan, kasi marami sa mga may GERD, may acid reflux, yung may anxiety, may depression. Kailangan pati yung utak natin handa. Ano, kailangan healthy siya. Ano, healthy siya, hindi siya basta-basta matitrigger sa mga hirap na pupuntahan natin, yung mga bigla, yung mga saya. Alam niyo, saya, isa din yan sa nagpapatrigger sa anxiety tsaka sa depression. Hindi porke masaya ka, okay na, hindi. Yung sayang yan, bigla kang kakapitan lungkot, biglang may papasok, biglang masamang alaala. Ano, nakita mo kung ano nasa paligid mo, yan. Pero kung healthy yung utak mo, wala, hindi mo papansinin yun. Ano, kaya kailangan tamang oras ng pagtulog. Ngayon, pwede ka ding gumamit ng chamomile tea para sa masarap na pagtulog. Ano, any brand naman, ano, wag mong kakalimutan din yung pagpapaaraw. Ano, pagpapaaraw kasi, vitamin D yan, nakakadagdag yan ng resistensya sa atin. Yung mga flu, yung mga sakit ng katawan, maiiwasan natin dahil lang sa simpleng pagpapaaraw. Ano, yun, panoodin nyo yung video clip na isasama ko dito. Pakita ko lang sa inyo yung mga nagawa o ginawa namin doon. Sa kabila ng may ganito tayong karamdaman, share ko sa inyo na nagagawa natin. Ano, nakakain natin, nagagawa ko. Siguro yung iba dito mapapasana all na lang kasi yung iba natatakot pa. Pero huwag kayong mag-alala mga idol kasi dadating din ang panahon na kaya mong gawin dahil ako ganyan din sa inyo. Ano, ganyan din ako sa inyo dati. Pero ngayon ginagawa ko. Bakit? Kasi namamanage ko na yung sarili ko, yung sakit ko, nakokontrol ko na dahil sa management. Ano, time management lang yan. Ano, kailangan natin yung pagkain-kain natin ng mga tsokolate, yung kung ano-ano, yung alak, na minsan kasi kailangan eh. Pero yun. Sana panoorin yung video ito hanggang katapusan at huwag kayong magsawa na makinig sa mga payo ko. Kasi yung mga payo ko, ako mismo ang gumagawa. Ako mismo ang nakakaranas. <laughs> Ako mismo nakakaranas dahil ako mismo katulad mo din. Yun lang mga idol. Panoodin nyo yung video clip.